Uy, bayaw, ba't nandiyan kayo? Hinahanap kayo ni Papa eh.
Eh, gago pa si Papa maghanap sa amin. Patay na yun.
Tara dito.
Kaya ba yung kumakain kami ice cream? Sa malamig dito, kumakain puno.
Eh, bayaw, may papa-challenge lang ako.
Ano ba yun naman oh?
Bayaw, ngayon lang tayo nakita, ngayon lang kita magagamit.
Kunyari ka pang ba't kami andito eh.
Oo, galing ano.
Galing ng intro.
Eh, syempre.
Ano naman gagamit talaga eh.
Ah, may galing ni Carlos Yulo, ano. May 1.5 ka ba dyan?
Pa-video nga. Ano lang bayaw ah?
500.
Ganito lang. Tatakbo lang kayo na ano.
Ano layo naman, tatakbo po.
Tatakbo lang ng...
Ba magka-appendix kami ba yun?
Hindi, simple lang to. Kanan, kanang kamay. Tapos, kanan pa. Di ba pag tumatakbo tayo, ganyan yung takbo, di ba?
Oh, salis eh.
Salis eh, di ba? So ngayon, gagawin nyo. Dapat sabay yung kanan, saka sabay yung kanang paa. Kaliwang kamay, kaliwang paa. Ay, diyan ka lang go ha. Pakita ko sa'yo yung normal na takbo, di ba? Di ba, ganyan. Ngayon, gagawin nyo. Sabay yung kanan, kanang kamay, tapos kanang paa. Kaliwang kamay, kaliwang paa.
Nga.
Okay? Ito lang. Hindi pa rin, mahirap, di ba? Mahirap.
Paano, paano, paano?
Okay. Di ba? Kanang paa. Dapat kasabay nung kanang kamay.
Sige, sige.
Ay, normal muna. Pakita mo muna yung normal ng takbo mo.
Sana all normal.
Hindi. So, ang gagawin mo ngayon, dapat magkasabay ito. Ayan, yung ginawa ko kanina. Kanang kamay, tapos kanang paa. 500, 500.
Game.
Okay.
Eh, natin, gagawin ko rin normal.
Tara, sabay ito.
Ah.
Ah, sila hindi normal sila.
Ilan try, ilan try?
Ah, hindi kayo normal.
Ano, try na.
Alin try, oh, sige, sige. 500 to ah.
Dali lang.
Parang tanga, gago.
Sama, sama.
Hindi, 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 hindi.
Hindi pa rin eh. Nagawa ba? Nagawa?
Tama naman. Ano ba yun?
Hindi, hindi, hindi. Oh, next, next, next. Ay, isa pa. Baka gusto pa isa. 500, 500.
Gago ka, magagawa ko to.
Pakita mo muna yung normal.
Ano ba, ganyan?
Ah, ayan, normal ah. Okay, game.
Ito na. Bilang ka bayaw? Sige.
Okay, 3, 2, 1, go.
Sabay ah!
Sabay ba?
Sabay!
Sabay?
Oo!
Isa pa nga. Hindi ko nakita eh.
Sila kasi normal, ako hindi.
Sa pangit, abnormal nga pala to.
Normal ako eh.
Sige nga, i-slow mo ko yan. Sa replay ah. Hindi naman takbo yun eh. Hindi naman takbo yun.
Sabi mo kasi dahan-dahan lang eh.
Takbo mo may daan-daan na takbo.
Oh, sige, bibilisan ko nga.
Mabilisan mo, hindi naman takbo yun eh. Takbo dapat.
Sige.
Kasi, sige ah. Ay, nanalo sige.
Si Joe naman, si Joe. Alam ba, di kami normal ni Joe, kaya kaya niya yan.
Ah. Ah.
Oo, normal.
Normal mo muna takbo.
Gusto ng bulbul, tumatakbo.
Sa pangit tumakbo, normal lang po ito. Hindi pa rin. Pangit. Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Sabay na ganun.
Hindi.
Sabay na.
Hindi. Okay.
Oh, ayan. Sabay.
Hindi.
Sabay.
Hindi. Hindi.
Parang baboy na kumawala.
Wala na, si Bayaw, si Bayaw. Bayaw, ikaw. Oo. Hindi, hindi, pangit. Mabilis dapat takbo mo eh.
Mabilis, mabilis.
Hindi, hindi, hindi.
Mahirap, gago.
Hirap. Si Kiling abnormal kasi si Kiling. Okay, game. Sabay ba?
Hindi.
Parang hindi eh.
Sabay, sabay, sabay.
Sabay ba?
Wala, parang may ginadya ko sa
Isa pa, isa pa.
Sabay ba?
Sabay. Sige, sige. Ayan, si Bogs. Ano?
Normal na takbo muna.
Yung normal na takbo, yung pagka kuwari may ano, kuwari may checkpoint.
Ako, para di ka malito, kailangan kaliwat kanan yung
Ay, mabilis yun.
Oh, kuwari may checkpoint, takbo.
Mabilis.
Ay, puta kayo na. Ayun ang mga takbo na checkpoint. Okay.
Kahit ano, galaw ng kamay ah.
Sabay dapat.
Para natipos ah.
Mali, mali.
Ano, isa pa, isa pa, isa pa.
Talagang gusto pa din oh.
Right hand and right feet together, ha? And left hand, left feet together.
Okay, demo. Kiling, kiling will demo.
Okay?
Kiling, kiling will demo.
Demo, demo. Look at Kiling. Look at Kiling.
Parang slow pa isa. Mama, mama.
Yeah, normal. Left and right. Parang si Jackie Chan na puta. If you cannot do it, I'll bring you back to Singapore. Go. Ay, pabalik. Pa-deport nyo na nga to. Okay na, ulit daw si Joe. Si Joe TV. Ay, <laughs> lumaki.
Ah, si Gato yan.
Big version. <laughs> Si Gato, okay. Normal na ano. Kumari may lechon sa harap mo. Bagal pa. Okay, game, game, game. 500 ka na. Baka matagal yung mga bata. Okay.
Hoy, BP, BP ha.
Ayaw mo na, yung tatlong platong spaghetti, naubos mo eh.
Kiling, sample please. Tatakbo ka na sabay yung kanan kamay mo sa kanan paa mo. Kaliwang kamay mo, kaliwang paa mo. Ayan. Nanalo si Kiling eh. Ganyan o. Mahirap eh. Okay. 500 ko, 500.
Alis muna ako.
500. Mali, mali. Sama, sama. Kanan nga, kanan o. Ano nagagawa ni Kiling yun? Oo.
Kailangan nakataas yung kamay.
Oo. Wala na, wala. Tawag si Bes. Ayan. <laughs> Dede mo ni Bayaw. Ito, Bes. Di ba pag tumatakbo normal, di mo magkasabay yung paa sa kamay. Takbo ka normal. Diba? Ito, 500. Dapat, tatakbo ka na sabay yung kamay mo, saka yung paa mo. Tapos kaliwang kamay mo, saka kaliwang paa mo. Kiling, sample.
Nanalo ba si Kiling?
Nanalo si Kiling eh. Siya lang nakagawa.
Ala ka gano'n. Ay, Carlos pala, no?
<laughs> Para ito, isa pa, isa pa, isa pa.
Bakit?
Isa pa. Sabay ba?
Oo. Ba't takbo kang ganun?
Ay, bakit?
Paano bago ko?
Ano takbo eh? Bakit ba? Sabi lang tumakbo. Sabi tumakbo lang, gago ka ba?
Normal na takbo yun eh.
Ha?
Ganun dapat.
Ay, ba't ganun ako tumakbo ngayon eh? Pigi eh. Saka, saka.
Feeling ko may makagawa nito di mamaya. Okay, Bes.
Nagawa mo. Pwede.
Sabay, sabay, sabay.
Money! Ah, sino pa? Meron pa mga si Charis. Ito, feeling ko si Charis makakagawa. Sakang eh. Pero Charis, basic sa'yo to.
Ito, Charis, oh.
Tatakbo. Pakita mo muna kung paano tumakbo ng normal. Yung takbo mo ng normal. Eh, parang panalo na! Panalo na!
Gago!
Nagawa ka agad eh. Hindi, basic sa'yo yan.
Ay, kaya.
Eh, hindi, bagal eh. Hindi naman takbo yun eh. Dapat takbo. Yung normal mo na takbo na lang. Yung normal mo, yung normal.
Mas nagawa mo pa.
Ay, nagawa pa. Ito ba yung kaliwanagan nila? Money! Ah, I do you ano, you demo.
Demo?
Yeah, demo. Demonyo. Ah.
Ayan na.
Ah.
So basic.
Oh, sige. Ay, nagawa, nagawa. Basta kabubuhan nagagawa ni Charlie.